Ayan. Magandang tanghali po mga kamix. Andito tayo ngayon sa labas. Ayan na lahat. Oh.
Ayan ang vlogger natin.
Ayan. Yan yung handa ng ating ano, ating birthday. Ayan. Hindi po tayo makapag-live ngayon gawa ng nagloko ang ating internet. Hindi po tayo makapag-live.
Ang daming artist.
Ah, teka lang ha. Atin po munang ihiwalay ang pampulutan mamaya. Ipahiwa.
Hoy!
Hiwain natin, hiwain.
Abilangin mo yan, Yana.
Hiwain mo itong isa, oh. Hiwain yung isa, yung isa lang.
Hindi na isa doon. Lagay mo doon isa doon.
Oo nga, ito hiwain.
Hindi, lagay, maglagay ng kutsilyo.
Hiwain, gawa na.
Kakain na tayo! Mika! Dali na! Oh, saan to? Huwag mo ilagay sa rep. Kukulat yan.
Ha, dito lang. Ayan mga kamix. Eh, mamaya na yan. Pag dumating yung tropa, eh, ano natin yan. Sentensya natin mamaya-maya yan. Saan ba yung takip ko rito? Hoy, Bulinggit. Hindi yan sa'yo, ha? Kay kuya, mamaya natin hiwain.
Isa lang huwa. Ako din, Kuya Chu.
Mamaya, mamaya na. Mamaya kain muna tayo kanin. Mamaya. Oh, kain muna tayo. Kain muna tayo kanin. Tara, tara. Gina, sige. Okay, kain muna tayo kanin.
Maniram akong ano. Mag. May mag ka dyan?
Boy, dito ka sa labas. Mayroon, ay, tignan mo lang natin. Kuha, tignan mo lang. Oh, tignan mo lang natin. Bye!
Play muna, play muna.
Oh. Oh. Ayan po ang ating mga ano dito. May kunting salo-salo pa tayo. Nagla-live sana ako, kaya lang wala naman tayong internet.
Sige na, manguha na.
Kung kailan tuloy tayo may handaan, saka nagluloko. Oh. Yung ano kaya, itong payong. Yung payong, mare, di natin pwede iganyan dyan. Ah, sa bagay, sige. Oh, maganda yung ano, mainit na lang. Oh. Kanya-kanya sandok na lang ha. Okay.
Magkamay na lang, oy.
Ayan. Oh, kaway muna tayo dyan bago kumain kasi wala tayong live ngayon.
Mainit, mainit yung panahon. Mainit pero na ulan.
Ay, di, magdagdag
Oo. Kaway-kaway kayo dyan. Oh. Ayan ating mga...
Hi!
Oh.
Kaway-kaway sa may kamay.
<laughs> Oh, yan.
Kain tayo! Kain, kain!
Oh.
Salamat! Thank you.
Ayan.
Ate Prini.
Wala kasi tayong ano eh. Hindi tayo makapag-live ngayon.
Ka na?
Ayan mga kamix. Araw ng linggo, may kunting kasiyahan. Salo-salo. Ayan, nagluluto ako, pawis na pawis. Te, kain na te.
Sige.
Wala doon. Ayan. Okay. Ayan mga kamix, bili tayo ng sili. Hindi ko pala na, ano, hindi ko nalagyan ng sili yung aming kilaw na isda. Tapos dadaanan ko na rin yung isang kaibigan natin dito. Pinuntahan ko na kaya di pa pumunta nga. Kakainan na eh. Tao po. Saan si ano? Si ano saan? Gisingin mo nga.
Yan na, tay. Nasa magsaya asawa natin ay.
May traso sa akin yun eh. Kaya na pa eh.
Ano, tay? Yari na, tay.
O tayo na nakatatlong lead house na kami dun eh.
Tay, ha, tanghalian tay, hindi ka
Oh, pati galing ka pumunta-punta ron. Ay, alam mo naman bahay ko.
Ano meron?
Birthday ko nga pang ano, pang 18. Pang 18. <laughs>
Happy birthday, kuya.
Oh, di, saan ako, anak ko? Punta ron. Pre. Bye. May pansit. Tara, ano? Timplahan ko lang. Punta ka doon ha. Ayan, ang ating mga kumpare dito.
Okay. Yeah. Nasundo na natin ang ating mga kaibigan. At ito, may pipigan pa ba kaya tayo ng sili? Baka naubos na.
Nilapag ko lang doon, hinanap kita.
May pipigan pa ba ng sili dyan? Naubos na, hindi pa.
Oh, wala palang kaharap si paring ano, oh.
Oo.
Si Celeste. Wala kang kaharap si paring John. Kumuha ba si Kuya Roger?
Oh, yan mga kamix. Lipat kami ng pwesto. Kasi palubog na yung araw, di, pabor na kami sa init, kaya lipat naman kami dito sa may kabilang puno naman. Yan.
Alites, marami ka bang plato?
Kaya mo na. Kaya mo na, kuya. Kasi plato. Ando sa loob.
Opo, opo.
Bahala ka na, alam mo naman yung bahay dyan. Kuha ka na lang siya.
Pagtapos na, pwede nang hugasan to.
Ayun pala, yun. Ayun, kuya. Yun.
Kasi,
Ito. Hugas na yan. Yan, medyo bago tayo magtatagay, kain muna tayo. Sa likod.
Mare, kumain ka na.
Ate Maray, asan yung isang?
Si Ate Kwande. Ate Len.
Sa ano ah? Davao na.
Pinauwi mo na.
Ay,
Ba't pinalayas mo na? Ay, joke lang, joke lang. Hindi na naman pinalayas.
kumain na siya. Ano pa? Dadagdagan ko pa yung pagkain ko dyan. Pizza.
Ayan. Okay pa tayo dyan, mga mare? Okay pa tayo dyan? Si Madam President, okay pa tayo dyan?
Sino yan?
Hindi, live tayo.
Diyan, pizza dyan. Gusto mo?
<laughs> Ito naman, vlogger din to, vlogger. <laughs> Okay. Oh, ha? Okay na ba pwesto natin dyan? Hindi na mainit, ano?
Opo.
Okay.
Sa mama eh. Isa pa? Ah, ito na lang walang baso niya, oh.
Tawagan natin si mister mo.
Oh, pwede yan. Mamaya po.
Ah.
Yung dalawa ni pare niya.
Sige, sige. Okay. Oh, yun lang mga kamix ang ating ipapakita. At hindi tayo makapag-live gawa nang wala tayong internet ngayon.
Kaswerte nga pastilan internet yan ba?
Oo. Kung kailan tuloy meron tayong ano, handaan eh, tsaka tuloy na wala ang ating internet. Nagpula yung ating ano, signal. Pinunta namin kayo na doon sa office. Eh sabi pupuntahan na lang daw nila. Ewan ko kung kailan.
Ay, pag naalala.
Okay, yun lang mga kamix. Kain muna ako.
Kain ka na dyan.
Nagutom na. Okay, bye-bye!